Sa mga di kabalo magsugba dra, mo ni siya ang atong mga ways and guidelines para makabalo sa pagsugba. Una,
Isa. Una, isa.
Isa.
Sunod, dua.
Ah!
Matats, good afternoon. Natay mga estudyante, matats, nga taga GFI diri sa GenSan ha. Magsugba sila. Tara, matats, oh. Mga gwapa ka na, matats. Magsugba sila isda. Asa yung isda? Wow! Matats, i-challenge pa jud na. Mamasol pa jud na sila bago ibutang di sa sugbahanan. <laughs> Ay, salamat ha. Salamat, salamat, salamat. Ah, sige. I-post yan ako ni sa akong vlog. Okay lang, okay lang.
What's up, guys? Nami karon diri sa sugbaanan ug sugbaon naman ning isda ko. I-test na mo kung malutong ba gyud siya. <laughs> So, <laughs> what guys? Init pag basta sign, guys, init na ni siya kay kuan ako ituslob ang kamot or ituslob ang isda. Sa mga di kabalo magsugba dra, mo ni siya ang atong mga ways and guidelines para makabalo sa pagsugba. Una,
Isa. Una, isa.
Isa.
Sunod, dua.
Ah! Dili pwede dungan-dunganon ha. Oh, isa-isa na.
Oh. Sibog gamay kayo. Ana, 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 sa uluhan na po, sa uluhan. Patras, patras. Ah, sige, sa uluhan na dito. Ulo, ulo.
Yeah, ikaw, ikaw, ikaw.
Hi guys! Dito kami ngayon sa Boracay, guys. Nagapahangin kami kasi masarap ang simoy ng hangin dito, guys, kasi malalapit na ang ano, guys, ang Pasko. Dito kami sa Quinto na Park. Shout out!
Madam, sa pangalan nato, madam? Joanna. Asa ka eskwela gani? Oh, GFI. Happy birthday, madam, ha. Pila na edad nato? Pila na edad? Pila, pila, pila? Oh, I mean, oh, karon, pila edad mo karon?
Ah! 22 pa.
Ala, youngest pa, bata pa.
23 pa ko pa. 22 ko pa.
Madam, salamat kayo, madam, ha. Bisag nagsugba-sugba ta, madam. Dili importante kung unsa ang atong handa, ang importante maayo ang atong lawas. Di ba? Og isa pa, nagsuporta ang imong mga classmate. Mo na pinaka-importante, wala sila nawala sa imuha. Di ba? Dili na to basihan ang sugba o unsa man tong handa, di ba, madam? Oh, mga gwapa biya kayo sila. Oh, sige. Madam, happy birthday! So matas, ato hatagan og coke, matas, kay ato aning bag-ong viewers. Birthday niya, matas, pagbigyan na to. Ah, manaog ko ha. Tatskie niya manaog. Alam niya sa sinog ba oh? Matas, dara na birthday. Oh, siya ta sa mga followers ako, Tatskie.
Shout out sa mga followers. Shout out sa mga Tatskie out there.
Sige.
Please continue to follow and support. Yes.
Sabi sa pangalan na to, otro ko balik-balik pangalan kay Robin birthday to.
Madam, happy birthday. So karon birthday man nimo, hatagan ta ko.
Wow!
Oh, magkuha ko.
Thank you so much!
Dol, sunda ko.
Si Tatskie magwag ko. Tara, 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 tara.
Madam! Sure, sure, niya, dili ka. Dili sa gusto. Madam, dili sa gusto. Salamat. Salamat sa mga followers.
Thank you sa mga followers ni Tatskie. Please continue to support and love and please share, like, and press the button.
Pero, matas, ay kapalit na. Kanan sa taon, ako pa ngayon. Mag-practice. Matas, joke lang na, matas, joke lang na, matas. Kita to na sa mga estudyante, matas. Uy, bilang tarong ha. Bilang tarong. Si mother, si mother. Oh. Sige, thank you.
Thank you kayo, Kuya.
Thank you. Happy birthday!